Hi, good morning. Katatapos lang ng pagsamba. Ayan. Maglalakad lang kami pauwi para makapag-exercise. Hello, oo, uwi na. Pauwi na rin ang mga kapatid. Brother, sabay na lang tayo. <laughs> Maupay, maganda maglakad para mas malakas. Makakuha ng balanse.
Ako na. Kuan. Pajero.
<laughs> Ay, adto.
Kay pirmi na iton baga incorporation para sa akon. <laughs> Maalalay.
<laughs> Naglalabasan na yung mga kapatid. May mga sasakyan na dala. Nandun ata si Misis. Inaalam kung naaprubahan na yung paghandog ng aming apo.
Ay, sigurado yun. Inaano na lang yun. Pinipirma na lang, pinipirma. Para maayos na.
Kumusta yung balance mo, bro?
Eh, medyo ano pa rin. Siyempre, eh, patay yung kalahati. Tumutukod lang siya. Kumbaga sa ano, wala na siya sa mga ano na lang siya, mga 70, 65 to 70%.
Ay, ito na, misis. Hi, loving. Uwi na tayo.
Ano, di ka maupod? Ay, bunyog.
Pajero.
Oh,
Hi. Okay.
Sunod na pag-istorya kita.
Aha.
Yeah. Yeah.
Hello, brother.
Ginagawa niyang dokumento ito.
Aha. Ay, vlog ko.
Ay, vlog.
Bisita kita channel ha YouTube.
Yo, oo, siyempre.
Severino Abaigar Jr.
Severino Abaigar Jr.
Doon makikita yan.
Ah.
Makikita.
Ah.
Okay.
Marami na akong vlog. Hala.
Malay mo, maka...
Paulatan na lang namon kamo.
Hala.
Kuhaon mo anay.
Oo.
Hala. Hi, brother. Salamat. Labas.
Dito! Sabi mo na dito. Yes!
Dito kami naglalakad sa gilid ng Susano Road. Pauwi na ng bahay pagkatapos ng pagsamba. Kinukuha ni Karamon yung ano niya, sasakyan.
Mo. Ha?
Papunta na kami sa may gate ng Rainbow Subdivision.
Pagsamba walking. Exercise.
Ito ay school, Bloomington Middle and Middle, ano ito? Middle Grade School. Middle Grade School.
Pakisuyo nga. Hanggang mga 15 minutes lang tayo.
Parang gano'n.
Ha?
Kayo, ang tingog.
Ano? Masarap ang tinapay dito, may cheese. May bareka pa dyan.
I-off mo na nga yan, Dad. Eh.
Hello, brother.
Ito na dito.
Oo. Para umaing kita, kuan.
Waray na liwat, ano nga atong? May baga, nakuha ka.
Akon damo pa.
Ay, sige na.
Ito yung gate ng Rainbow Subdivision.
Sa makuha nito.
Ha?
Okay nga, eh, nakagamit ka. Kinahanglan sa gunson.
Yan.
Eh, bago ko pala.
Nung tamaan ako ng stroke,
Pero maupay na nimo, katulog.
Nag-decide. Ay, maupay.
Pirmi ngani nakatulog.
Nag-decide.
<laughs> Sobra.
Pirmi ngani kuno nakaturog.
Ano ba?
Ano, patay na?
Pero pag pinaghigda niyan, pag-uli namon, mahigda na ito.
Kay mapaol. Mapaol man.
Gintitimplahan na naton lawas. Salamat na lang kami.
Yan.
Pero mabili ubos.
Hanggang 9 minutes lang po ang ano natin. Papatuloy na lang ang pag-vlog mamaya.
Oo.